Hi mga kamekanik, today vlog po ay lilinisin ko lang po ang motor ko. So kaya ko po winalisan muna yan para yung mga dahon po pag nagbasa po ako ng tubig, hindi na po mahihirapang walisin ulit ito. Kaya habang tuyo pa po, winalisan ko na po. Pagkatapos ko naman po magwalis ay iaatras ko na po ang motor. Pasensya na po sa boses ko kasi paos din po ako ngayon. Nang mailabas ko na po ito ay sinenter stand ko naman po muna. Pagka center stand po ay kukunin ko naman po ang sabon at ang mga gagamitin ko po na panlinis dito. Diyan po ay kinuha ko ang sabon at nilagay ko na po ito sa planggana. Diyan po ay binuksan ko na ang gripo. Pagkatapos ko pong mabasa ang motor ay sunod ko naman po itong sasabonan na.
Pagkatapos ko naman po dyan na sabunan ang motor, sunod ko naman po itong babanlawan. Nang matapos ko na po mabanlawan ito, ay sinunod ko naman pong punasan na ng tuyong basahan ito. Pagkatapos ko naman pong punasan ito maigi hanggang sa natuyo po, ay sinunod ko naman pong lagyan ng pampakintab ito. So, yun lang po mga kamekanik. Maraming salamat po. Shoutout po kay Paul James, Renzo Osias, kay Tatay Manoling and Nanay Azon, at kay Kuya Lawin Halili.